Live po tayo ngayon dito sa Araneta.
May data ka man?
Ha? Wala nga eh. Doon tayo sa ano?
Okay.
Sa T N J. T N J. Duty na naman sa Araneta. Dek. Duty na naman sa Araneta. <laughs>
Alright, alright.
Alright, alright.
So guys, sama kayo din sa amin na ano, ano.
Wala.
Malilinis tayo ngayon sa ano.
Oo, mani.
Oh, hindi pa ngayon, mga ano, ano oras na ba ngayon? Mga three, ano, ano.
Kar karon pa. Karon plus size.
Mamaya mga guys, ha, mga five o five thirty, gano'n, ano.
Wala. Uh, mangwa kami da.
Sama kayo sa amin, guys. Sige.
Mangwa kami.
Masaya to.
Mangwa kami damog.
Stay there.
Mangwa mangwa kami damog.
Yes.
<laughs>
Ah, uh, actually guys, ito, yan ano. Bali, ano, ah, uh, tawag nito. Eh, kasaluyan, mag kung makikita nyo guys mga ano, sa harap namin to, to, no? Busy-busy ngayon mga tao talaga, grabe, shopping, you know, samantala kami. Wow, kumuha kami ng mga kanin, something.
Mangwa lang mga damog, ganun ganon. Ano. Yan o, lagayan namin ng
Yes, basic.
ganun ganon lang, di ba? Vlog vlog muna. Ay, Alimol, oh, Alimol. Alimol.
Yes.
Yeah. Yan, ganito kami sa Araneta. Yan, oh. Video-video lang sa Araneta.
Mamaya, dami itong tao, medyo ano eh.
<laughs>
Araneta kasi, ano, mostly, ano, nightlife talaga.
Kape muna, kape. <laughs> Yes. Yes, yes. Yeah. Alabang Girls. Yan muna kami. Sa Shopwise kami ngayon. Shopwise. Mm. Yeah. Mga piliwat, grabe ba? Ito yung parada. Mga pe ka pa? Aw. Sige, sige.